Uy, eh! Bibili pa ako tubig eh.
Kasi,
Bards. Bards. Uy. Bards! Nahimatay ka, di ba? Ay, parang nahimatay ka, di ba?
Jem, ba't ka nahimatay ka ganina?
hindi ako nakapag...
Di, ano, video to.
Kasi hindi ako nakapag-almusal kanina.
Bakit?
Late na ako eh. Wala mo ko ano oras na ako na nagising.
Anong oras? Anong oras?
Ano?
Uy, English mo ka na natumba ka.
five, five forty. Hindi.
English mo ka na natumba ka.
Hindi. German, Mate Germentisa nearly fainted. Sikat ako sa intelligence report natin ngayon. Promise. Kasi,
Hindi nga ako, ano yung
Umutot pa sa kwarto.
<laughs> Sige.
Germentisa nearly fainted.
Ang ingay nito.
Tama na yun. Ang fainted, him himatay. Nearly, muntik na.
Ba't ka na, <laughs> ba't ka na demerit? <laughs>
Gusto mo basagin ko yung digicam na hawak mo?
Zoom mo, zoom mo.
Ah, ba't ka na demerit?
Ikaw may kasalanan, Judas. Judas ka eh, Judas.
<laughs> Bakit nga?
Umutot ka eh.
<laughs>
Tawa ko dyan. O sige, mama.
Ba't hindi narinig ni sir?
Ewan ko, susunod. <laughs> Kapag tawag mo, mas siguro tayo ganun. O, ilan, go, ilan goma to?
Ah. <laughs> Isa lang. Isa lang.
Sure.
Oo.
Nag-lecture ba tayo?
Hindi. Kaya mo isang goma?
Grabe, lakas nga ng utot ko na ngayon. Di man lang narinig.
Oo nga!
Utot mo.
Huwag ka na kasi kakain ng kamote, Judas ka.
Dahil sa monggo yun, sir.
Dahil sa munggo. Huwag ka na nga pag munggo, sabihin mo, bigay mo na sa akin. Nakautot ka eh.
Hmm.
Nautot sa monggo.
Ay, pala.
Uy, may gising.
Jake! Smart Dick! Magdadris na!
Sean!
Sure! Sir, good afternoon, sir!
Check na namin, sir.
Ito ang gusto ko.
Tinan mo.
<laughs>
Magdadalta kita meron na to.
May pang-upload na ako sa YouTube. <laughs>
Delta talaga to. Delta ako kasi I love Delta.
Bakit?
Ito.
Ah.
Kasi wag mo na akong interviewin kasi alam ko Delta ako.
Kasi nandun si...
Proud to be Delta.
Nandun si... Luzon. Ay! Luzon! May crush ka ba kay Luzon?
Delta. Ay, mali.
May crush ka kay Luzon?
Walang kwenta mga ano yan. Mas maganda talaga Delta. Dapat nakaganyan yung Delta.
Yes. May crush ka kay Luzon?
Wala.
Ha?
Wala.
Uy! Nagsiselos nga daw sa'yo si Sasaki. Tinipuan mo daw kasi si...
Basta Delta!
Kasi, pag lalaki, tropa-tropa lang, humahawakan sa bayag.
Oh, never yon.
Aray ko.
Ipo-forfeit ako.
Pero balita ko na nagsiselos daw sa'yo si Sasaki. Eee!